Ay, ari man ang isang bukito. Bukito.
Ito, Joanna.
Feel at home siya, si Katardo ko.
Ang ganda ng ano niyo dyan, ah. Pwesto, ah. Aba, ano pa si Nea? Oh, ayan gusto nila.
Tindog! Tamaran! Nagtindog siya.
Mauntog ka, baka mauntog ka.
Ay.
Mauntog.
Hindi maano iyang ano.
Asin, asin. Naghanap na ng asin.
Na?
Ay, madilap na sa asin.
Sabi niya, maalat yung kamay ko ba?
Ay, busong gid na ayan. Nabuntis.
Buntis na yan, Nay.
Ah.
Buntis na.
Ay, 8 na sa gali ka bulan, si ano? Duwa na. 8 na sa gali ka bulan, Ang duwa na.
Yan, yan, yan. Ara, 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 may asin ko. Oh, may asin ko.
Dilap yun. Ay,
Uy, uy, uy.
Tigil lang yung tubig na eh.
Oo, eh.
Inday. Oy, hindi daw magdinalok, hindi magdinalok. Ah, nakatali pala, kaya pala hindi naalis eh.
Kung hindi nakatali yan, di ang mama ng
Ay, oo, gid.
Tayo na.
Uy! Ano, wag, oh. Dalok-dalok ka. Dito lang, oh. Wala ka da. Oh, di ka makaabot ngayon.
Ano, ano?
<laughs> Takaw. <laughs> Takaw. Oh. Si Nea, Nea, ah. Nea.
Wala, yun na nga siya. Inom.
Madumi naman eh.
Inom gid eh.
Ito, nakikiamoy, nakikiamoy. Ayaw naman kong tumilap. Oy, relo ko yan.
Dako dyan sa bahay mo.
Kapusong man na siguro, Nay.
Gani, damo nagbata na gid ba? Dako sa
Ayan na, nakadilap na siya.
Di hapok sa
Ay. <laughs> Ilagay na nga natin dito sa ano.
Minsan mahalo sa tubig.
Sige.
Laki ng tiyan ni Inday.
Gani.
Dako ba?
Hindi mo pala.
Ano ka, buntis?
Bato.
La. Ang taba ang tiyan, oh.
Hindi mo pala. Grabe pa kang balunggay mo.
Buntis ka na, Inday Joanna?
Buntis. Bato.
Dako ang tiyan niya.
<laughs>
Oh, pila edad sang ano kantis mabuntis ha?
Injikan ko nga to ng ano, ng
Ito kay walo na ni sa kabulan mo. Hunyo. Hulyo.
Hindi si Joanna, saan una wala pwede ano, ana. Alaw ka mo.
pampalapad.
Enero.
Oo, oo, oo.
La la la.
Ay, walo apito. Hunyo.
Vitamins. Oo. <laughs>
Walo na gid kabulan ta.
Oh, tatapon na.
Na, kay man. Ato kay gi.
Lapad na yun, oh. Laki na. Kaya pag nanganak to, anak na, ano na to, production na ni 4-2 yung anak niya, oh. Siya ng tatay.
Ay, siya gali nagsiya.
Aray ko, natapaan ko, sakit ba?
Dagago manungay. Ay.
Yeah. Dalok, dalok. Be, smile sa camera. Smile sa camera, be.
Oh, diwang.
Yeah. Ito, manunuwag to eh.